Pag yan napaabot natin kuya ng hanggang lagpas tao, tapos di natin abot yung buhangin, lipat siguro tayo. <laughs> Lipat tayo, walang buhangin dyan. Ayan mga kabukids, magandang araw po ulit. Uh, balik po tayo sa trabaho matapos ang ating pahinga sa Semana Santa. So ayan, kasama ko ulit ang ating mga karpentero. Si Kuya J C pa rin ang ating master carpenter. Yun no. Ngayong araw po mga kabukids, dumating na po yung ating hinihintay ng mga kasangkapan. Kaya nakapagpatuloy na po tayo ng trabaho. Pasensya na po kayo kung hindi natin matupad yung estimate namin ni Kuya Jesse na mahigit dalawang linggo eh matitirhan na. Eh nagkaroon po tayo ng problema sa kasangkapan. Kaya okay lang din naman. Ano lang naman yun, estimate lang. Pero kung hindi nagkabulilyaso, talagang kayang-kaya ni Kuya Jesse. Mabilis. Ayan, interview natin ng konti ang ating master carpenter. Kung ano yung kanyang ano ngayon. Kuya Jesse, anong ano natin ngayon? Plano natin gawain?
Ito muna, unahin natin. Unahin muna natin ito yung panahigan. Pag malagay natin yung lagyan ng sahig, dahil wala pa naman tayong materyales sa sahig, di isusunod na natin yun ng itaas, yung bubong.
Ah, yun.
Kaya dahil yung materyales natin talagang pangkwan, sahig lang yung wala.
So ngayong umaga, ay sa ngayong araw, itong garahal.
Opo, ngayong araw ito yung garahan, yung panahigan.
Yun.
O, ay kung may oras pa rin tayo, baka malagyan natin ng konting balagbag din yung sa itaas, yung lagyan natin ng kwan, yung pagbo, at lagyan ng mga kasaw, lagyan ng atip.
Yun. So yun mga kabukids, yung sinabi ni Kuya Jesse, kung narinig ninyo, kasi medyo mahangin eh. <laughs> Baka hindi nyo marinig. Yung goal namin ngayong magawa ay ito pong ano, garahal. Ay magawa namin to ng garahal ngayon. Yung pagkakabitan po nung sahig na tabla. Ayan. So yun, sana magawa natin ngayong araw. And sabi niya nga po, kung mayroon pang bakanteng oras mamaya at nagawa na to, baka makakabit din dito sa taas. Ayos. Ganda na to mamaya. Kasi pag nagkaroon po dito ng ano, apakan, mas maaluan na sila makakakilos dahil mayroon na pong mapaglalakad-lakadan dito ng maayos at matibay. Unlike po itong scaffolding, matibay din naman, pero syempre delikado pa rin. Mas maganda yung nakaano talaga fix.
Kasama pa rin natin syempre si Aboy. Si Samboy pahinga muna. May ano pa eh, tournament. <laughs> May liga.
Ayan, mayroon, mayroon pang kuwan eh. Mayroon isang kasama.
Meron tayong isang kasama bago mamaya makita natin. Andun pa po siya sa baba.
Tak, may dugtong ah.
Yun. Ah. Kain muna, almusal. Para may lakas ulit magpukpok mamaya. <laughs> Maraming pukpukan pa to. <laughs> Kain muna, kain muna. Kuya, kain muna.
Bar! Salabsab kita.
<laughs> Salabsab talaga. <laughs> Parang baboy lang. <laughs> Yan, kuya, may sabaw. Ito, tuyo.
Eh. <laughs> Ala.
Yan, tortang ano, tortang toge.
Ta.
Sulig na may alo sa kwan. Sa uwid.
Oil, oil nga.
Sulig mo sa uwid.
Ito ang paborito kong gulay. Tuguegarao.
Toge. <laughs>
<laughs> Yan ang paborito kong gulay, yung Tuguegarao.
Ayan, si kuya ang ating bagong kasama mga kabukids. Anong pangalan mo ulit kuya? Kalimutan ko.
Ernie.
Ernie, yun. <laughs>
Baka, oh, bayo ko.
Bayaw. Bayaw, bayaw mo kuya, no? Yan ang mga partner.
Yung kwan yan, yung dating professor, si Ernie Baron.
<laughs> Dating ano, broadcaster.
Ayun pa. Oh. <laughs>
<laughs> Weather broadcaster. Ayan po mga kabukids ang ating ulam for today's morning. Tortang toge. Ito naman yung sinabawang toge na mayroong yan, ibang gulay at saka sahog na prito. Sabor yan. Walang choice. <laughs> Masabor yan.
Sabor talaga. Dali lang ito pag humol mo sa kwan, tapos balutin mo siya. Bukaan lang. Eh, sold na.
Mukhang pansit yan, no?
Katuyo.
<laughs> Pansit na maraming sabaw. <laughs>
Hindi na masyado. Sarap din yan.
Saan kayo galing yung naginto, hinin, hinintuan niyo ako doon?
Magtinda kami.
Hmm.
Kailangan pampasweldo eh.
<laughs>
<laughs> Tinda-tinda muna. <laughs> Galing kami kuron.
Ganda. Yung mga balok. Mga kasi pag sa taas natin ulit ng balok, uh, balok hirapan tayo. Dito kaya natin garnish natin sa baba. Oh. Martilo. Sa soup.
Tawag up sa taas. Yan, isampa na natin mga kabukids yung kailangan kasangkapan doon, yung pagpapatungan nung ano, nung kanyang sahig. Kaya maya maya ikakabit na nila. Palilong lang kuya pag sobrang init ha. Oh. Ayun, buhangin na. Buhangin na. Tama, maganda yung barita. Ayos din. Isang bagsak mo lang, lalim na kagad. Isang pabigat. So yung ngayong kinakabit naman mga kabukids, yung nasa ano, yung sa terrace naman. Yung pagkakabitan naman ng sahig dito sa ating terrace sa taas. Maliit lang naman yung gagawin natin. Para lang may tambayan tayo dyan sa taas na yan. Masarap kasi dyan magkape pag umaga. Maganda yung
Meron mo dyan. Parte. Pahinga ko pa. Pa ito meron. Ito.
Ayan mga kabukids, pagkatapos namin mailagay itong ano, itong pagkakabitan ng sahig, nagagawa naman sila ng ating patungan dito sa may gilid. Kasi hindi po may kakabit basta-basta yung para dito sa bubong kung walang mga ganito. So safety at saka para mas madali kumilos. Kailangan na kailangan po yan. Kaya yan, yan muna ang ginagawa para pag gumawa dito sa bubong mabilis at maalwan silang kumilos. Kasi hindi natin maabot eh. Oh, dito. Taas siya.
Pa, sibitan ko muna yun.
Oo. Ayan. Mas madaling magpako dito. So ito na po yung patungan dito sa taas. Kasi yung bubong natin dito ilalagay. So ganun. Kandag siya. Palamig muna. Meron dong ano, iced tea sa baba. Matindi-tindi ang sikat ng araw eh. <laughs> Walang, walang kaulap-ulap. Malilitsyon tayo dito masyado. Yung goal namin mga kabukids na gawain, eh natapos kalahati pa lang ang araw. Kaya makakaano tayo dun. Makakasimula tayo dito naman sa taas. Yan, ito lang sana yung ano namin eh, pinaka goal eh. Pero since wala pa rin naman yung sahig, makakapaglagay tayo sa taas ngayon. Ito nilagay lang ibang tabla dito kasi nga para ano, makalakad na maayos. Ito po yung ano, extra space para dito naman sa terrace natin sa labas.
Suka na maalat, ah, maanghang tsaka kwan.
O ito kaya, bagong luto.
Sige, ito maganda. Eh kasi magsalubong din ng malamig.
Ayan po, may isda po yun.
Tulingan.
Sinigang na tulingan.
Eh, sarap.
Nahuli namin yan dyan sa icebox.
Ta, biro niyo yun.
<laughs>
<laughs> Oo.
Kanino? Kay Arlene? Lalo na yung kanyang mga gulay. Paboritong paborito ko talaga ito. Kangkong.
Kangkong, kangkong.
Sabi pa ni Kuya Pandit kung kasama ko, sabi ko, sabi niya, lagyan mo na naman ang damo yung kwan mo. Tiyan. Tiyan. Yung iba, naka-request pa sa naga natrabaho na ako wala. Sarap na yan.
Okay, kain po, kain. Pesto. Kain po mga kabukids. Kain ulit.
Astig to ah, obra si ano, taga-sugod.
Hmm?
Taga-sugod.
Oh.
Mm.
Marunong ako magawa ng mga mesa na ganyan tapos tiklop-tiklop ang upuan.
Mm.
Ganon mo lang.
Binibisagrahan mo? May bisagra mo ngayon?
Wala. Ano, tornilyo lang dito yung balagbag niyang paganyan.
Ah.
Ano yan? Kaya.
Kanya-kanya na hanap ng pwesto. Lupakpak na lang. <laughs>
Ang maganda dyan, talikuran para hindi makita yung subok. Yung mag-video, mag-ikot muna, pag ganyan. <laughs> Uy, bakit kaya ito nagatalikod? Tapos ikwan din na. Kaya nagatalikod kay matakaw-takaw magkain. <laughs>
Kailangan din kasi para ang energy. Pag mahina kumain, mahina ang energy.
Wala man yata kayong gulay. Ito, daming gulay.
Oo nga.
Ito meron.
Hindi nagkakalap ng gulay, takot na high blood.
Baka daw sumobra na yung buhay. Diba? <laughs> Napanood ko. Pag ano daw, kumain ng gulay daw, mahabang buhay ay sobra-sobra na.
Ako talagang trip ko mga dahon.
<laughs>
Baka hindi na daw mamatay. <laughs>
Dadamihan ko na yung kain ko. Tumutulong naman ako eh. Hindi lang nakikita. <laughs> Mga kabukids, tumutulong po ako ah. Ako po ay nagtatrabaho rin po. Nagkakamera lang po kasi ako minsan eh, kaya hindi nyo nakikita po. Mahirap din ng siging pako, siging buhat ng may camera. Pero tumutulong din po tayo. Ano to?
one point five. Kasi kasi ano ako pag nalaglag. Mabuti kung
Uy, gold bar.
Cold bar.
Na ako. Gold na yata ito nakuha mo, dilaw eh. Oh, gold. Kulay dilaw yung bato. Tago ko to, baka mamaya may laman tong gold. <laughs> Pag ito may laman na gold kuya, diretso yan. Lahat yan, lalapadan ko pag ano, no. Yung ano mo na kontrata mo mag-extend. Baka isang taon ka nagagawa dyan. <laughs>
balang araw sa sigang pa ganun-ganon mo. Tawagin na nila ko, hindi na ako kaya maghahawak ako ng trabaho talaga, forma na. <laughs> Kaya sabi, napaganda niya ngayon na walang forman-forman.
Pag yan napaabot natin kuya ng hanggang lagpas tao, tapos di natin abot yung buhangin. Lipat siguro tayo. <laughs> Lipat tayo, walang buhangin dyan.
Walang buhangin.
Lampas tao na.
Oh, paglampas tao na at walang buhangin. Suko na, lipat. Ingat sa pag-video si Aboy, yung kanyang short na punit. Baka may makita ang ano.
Tinahi ko na rin.
<laughs> Tinayin mo.
Delikado eh.
<laughs>
four thirty-five.
Sige pa ha. Un.
Panibagong gold. <laughs> Ayan. Oh. Laki.
Okay, Ran?
Okay. Very good.
May halo.
Maraming maraming thank you.
May halong ano siya, tanso. <laughs>
Lalim na.
Dito ako napapagod. Pahinga muna. Hindi ako makahinga dito, walang hangin. Walang hangin.
Walang hangin.
Walang hangin sa baba.
Dito.
<laughs> Diyan naman, sobrang hangin.
Dito kayo. Why? Hindi naman sakit ang init dito.
<laughs>
Oh, patuloy.
Ang lakas ng sunog dun, no? Ang itim ng usok niya.
Tingin naman ko
So yan mga kabukids. Pandalawang ano na, pangalawang beam na nilalagay. Ito yung isa nalagay na kanina. Tapos ito naman yung pangalawa.
Pak. Mo balik. Ako.
Yan, naglalagay tayo mga kabukids ng tali. Yan ang mahirap pag ang ating ano eh, ang ating kahoy ay buntis. Kailangan <laughs> nating hilutin. Hihilutin natin to.
Akala pa. Ano muna?
Dahil buntis. Ito kailangan kasi mag-straight itong nangyari. Palabas siya. Tsaka yung nandun palabas din. Kaya hihigpitin natin para medyo kumipot.
Saan? Yan. Balik. Oh, balik. Tama yun. Sinban-bad-bad mo pa, uy.
<laughs>
Ay, John. Ay, doon.
Tingnan natin kung mag-usod ang buntis niya. Yun, nahihila na papasok.
Huwag mong bitawan yan, doy. Yan, pag bitawan mo, lipeng ka. Ay.
Ngipin mo, ngipin mo, delikado.
Sige.
<laughs> Talsik gid.
Hindi, pero hindi mabali to.
Hop. Tok.
Sobra.
Huwag. Ayan, tignan mo raw. Yan.
Parang sumobra na to.
Ah?
<laughs> Sumobra na yung pagkakabawi.
Ah?
Tingnan mo.
Ako, arehan mo konti. Arehan.
<laughs> Bitawan na lang kaya ito bigla.
Yan, gaya. Ganyan. Ganyan.
Ang masama yung isang ano lang ang naga, ano, nagasunod. Tapos yung isa malakas.
Hmm. Yan, okay.
Yun, hinto na.
Hindi niya rin pala kayang buhatan tayo. Wah.
<laughs> Pag biglang pumitik, pag pumitik yan bigla, delikado ka dyan.
Kanina pa madali. Madali lang yung ulo ko. Pukpukin ko yan ang paa mo ng martilyo. Naranasan ko na yan sa kwan. Yung sa mga batyola ng bangka na malalaki.
Oo.
Ba, naranasan ko yan sa
Pumitik.
Ulo. Ba. Tagal yung pagaling ko.
Ayun. Ayan mga kabukids, hapon na naman. Tapos na po ang ating sixth day ng simula ng paggawa ng ating ano, itong ating kubo. Ito maganda na. Nagawa natin yung kabitan ng sahig, mga garahal.
Oh.
Nakapaglagay tayo dito ng beam ng kanyang mga bahayan. And bukas ulit, magkakabit po kami dito para naman sa kanyang bubong. Ayan.
Ganyan.
Kita-kita po ulit tayo bukas. Bukids!